Legit ba na kumikita talaga sa OBA? So, sasagutin natin yung tanong na yan sa video na ito. But first, ano ba ang OBA? It's Online Business Academy. So, from the word itself, online business po siya. Pero ang kagandahan, kasi hindi ka dito magbebenta. Ang gagawin mo lang is gagamitin mo yung system at gagamitin mo yung mga script para makapag-set ka ng appointment sa ating client. So ito po ay service-based business. At pwede mo gawing online. So kahit isa kang OFW or empleyado, pwede mo itong gawing part-time business. So ito na nga yung tanong, kumikita ba talaga sa online business na yan? So tignan natin yung account ko, ipapasilip ko sa'yo. So ito yung kinita ko today. At ito naman yung mga na-withdraw ko na. At pwedeng pwede mo rin kitain yan o baka nga mas malaki pa as long as sisipagan mo dito para hindi masayang yung oras at kapital mo. At may chance na pwede kang makapag-start kahit wala kang budget as long as willing ka lang matuto. So magkaroon po tayo ng free orientation para sa lahat ng gustong makapag-start dito kahit part-time. So para ma-prioritize kita, make sure na naka-follow ka na or nakasubscribe ka na sa akin, and once done, mag-comment ka dyan sa comment section.